Gandang araw po mga boss. Ayan, wala pa rin pagbabago yung tubig dito sa amin. Di lumiliit, di lumalaki. Steady lang, steady lang mga boss, yung, yung tubig. Ay, good morning po, good morning. Ito, balik na naman tayo dito sa ating ginagawa dito sa ating ano, garahe, sa bodega. Ayun mga boss, nakapaglagay na tayo ng ilang ano, shelves, bali ano, apat. Apat po, tapos meron pang isa dito. Yan, yung mga sobrang ano lang, tubular na ginamit natin sobra sa mga project. Para malinis na to. Kasi lumalaki na po ito, baka pag abagat na naman at saka ano, bagyo, ah, sigurado pasok dito yung tubig. Yan o. Yan po yung gagawin natin. Lahat, lahat yan, tataas po natin dito. At atras muna po natin yung ating ano, sakyan. Lagay muna natin doon si expander para makapagtrabaho tayo uli dito mga boss. Para mailagay na yun doon. Tapos mapinturaan po natin yan. Pipinturan po natin yan. Dito maglalagay din tayo ng mga yero. Ayun no, yung yero natin. No? Sobra din natin sa project yon. Bali wala tayong ano, wala tayong biniling ano, materyales dito kahit na isa. Marami tayong mga sobra. Ano lang, labor lang, tayo lang, tayo yung gagawa. Labor lang yung ano lang, pagod lang po. Pagod yung ano natin dito. Okay, tabi muna po natin yung sakyan natin, si expander. Atras natin, mga boss.
Ayan mga boss. Tapos nang ma-welding, welding lahat ng ano, ng mga tubular, ma-frame natin. Ano lang po yung kulang niya, yung pintura natin na ano, uh, epoxy primer po yung gagamitin natin pang primer dito sa mga tubular. Ayan, sa mga bakal. Ito, ito mga boss yung, yung epoxy primer natin. Tapos yan, ipa-final paint natin yan ng ano, ng automotive enamel para matibay. Para hindi kaagad kalawangin mga boss. Yan, pero yung tubig dito, ganun pa rin, no? Walang pagbabago mga boss. Ilang araw na to. Sana lumiit na. Ayan, sige. Yan mga boss, pwede na natin pinturaan to ng ano, epoxy primer.
So yan mga boss. Na final painting na po natin ng automotive enamel dark gray. Yan, patutuyuin na lang po natin pa bago natin nilagay yung mga mga scrap natin tsaka yung mga scaffold. Tapos yung yero natin ito. Sobra din po sa project natin itong yerong to. Long span na kulay gray. Ayun o. Lagyan natin dito. Pinaka niya cover. Cover sa ulan. Para hindi mabasa yung mga gamit natin tsaka yung, yung sasakyan natin mga boss. Yan, lalagay natin dito cover. Ito. Long span. Siguro mga tatlo. one, two, three. Ayun pa yung isa. Tatlo po yan. Lalagay natin dito mga boss.
Ayan, bali dalawa yung nailagay natin mga boss. Nagkulangan tayo ng ano, bali isa pa. Alanganin yung isa doon. Baka dito na natin ilagay sa ano, sa taas na lang. Hahatiin natin, gawin natin dalawa. Ano, bili muna tayo ng ano, ng isa dito. Para maging tatlo, para safe na yung mga gamit natin sa bagyo, sa hangin, sa ulan. Ayan. Tapos pinatutuloy na lang natin yung pintura bago natin lagay yung mga gamit natin. Lahat yan, lalagay natin sa taas. Kahit na bumaa, lumubog to, hindi masisira yung mga bakal. So yan mga boss, hanggang dito na lang po yung vlog natin. Ayan, yung ginawa natin dito sa ating garahe, bodega. Okay.